Hindi ito dahil sa brand, hindi dahil sa damit, hindi rin dahil sa lighting. Sa vibe yan. Ang mga introvert ay may kakaibang uri ng tahimik na karisma. Isang uri ng presensyang hindi kailangang sumigaw para mapansin. Wala silang suot na kumikislap tulad ng mga alahas. Wala ring dramatic na postura. Pero kahit ganun, para silang mga karakter sa pelikula. Yung tipo ng eksenang nangyayari sa isang tahimik at classy na lugar, malayo sa ingay at gulo. At nakakatawa yung paraan ng mga tao sa pag-e-eksplika kung bakit ganun ang dating nila. Madalas ang simpleng pagtahimik o pagtayo ng isang introvert ay agad na napagkakamalang sign ng class. Kung hindi sila mahilig magkwento, hindi pala reklamo, o hindi nagpapakitang gilas, iniisip ng iba na baka mayaman sila, baka konektado, o baka nakatira sa isang mala-art gallery na bahay na may tanawin ng bundok at dagat. Pero ang totoo, kalokohan lang ang karamihan sa mga hinalang ito. Nakakatawa, pero sa isang banda, nagtuturo din ng leksyon. Dahil sa likod ng mga maling palagay na ito, may isang napakalalim na katotohanan. Ang tunay na expensive sa paningin ng mga tao ay hindi material. Ito ang kapayapaan ng isip, emosyonal na pagpipigil at panloob na linaw. Narito ang mga maling dahilan kung bakit akala ng iba expensive o yayamanin ang mga introvert kahit wala silang suot na mga alahas. Number 1. Masyadong tahimik ang mga introvert. Siguro mayaman talaga ang pamilya niya. Sa mundong ginagawang currency ang ingay at ipinagsisigawan ang hustle, ang katahimikan ng mga introvert ay nagiging isang palaisipan. Para sa mga nakatingin mula sa labas, ang kanilang pananahimik ay tila hindi natural. Parang may itinatago, o baka sapat na ang pera nila para hindi na nila kailangang magpakitang gilas. Dahil sa hindi nila pagpo-post ng mga achievements o mga drama sa social media, ang akala ng marami ay wala silang pinagdadaanan. Ina-assume na nilang lumaki sila sa bahay na malawak, tahimik, puno ng magagandang muebles, may matataas na kisame, at imported ang mga kumot. Pero ang totoo, kabaliktaran. Ang katahimikan nila ay hindi produkto ng marangyang pamumuhay, ngunit ito ay bunga ng matagal na pakikipagbuno sa buhay, nang hindi kailanman ginawang palabas ang lahat ng kanilang dinadala. Dumaan na rin sila sa sakit, pero hindi nila ito binabandera para makaipon ng simpatya. Sa halip, ginawa nilang sagrado ang kanilang panloob na mundo, pribado at pinapangalagaan. Yung pagpipigil nila, ang desisyong huwag ipagkalat ang kanilang bawat sugat, yun ang napagkakamalang yaman.
Hindi libre ang katahimikang yon, binayaran yon ng kalungkutan, ng pagpupunyagi at ng matinding disiplina sa sarili. Hindi sila galing sa material na yaman. Galing sila sa pagmumuni-muni. Isang uri ng yaman na hindi kayang sukatin ng mundo, na sanay lang sa kinang at yabang. Number 2, ang mga mata ng mga introvert ay sobrang kalmado. Siguro nakatira sila sa isang mansyon. May kakaibang katahimikan sa mata ng isang introvert. Isang uri ng katahimikang hindi malamig pero hindi rin humihingi ng atensyon. Hindi ito nanlilimos ng papuri, hindi nambobola, at lalong hindi naghahanap ng pag-aproba. Tahimik lang ito at matatag. Sa panahong halos lahat ng eye contact ay may halong pakitang tao at larong panlipunan, ang tahimik na titig ng mga introvert ay madalas hindi maintindihan. Iniisip ng iba na siguro sa sobrang yaman niya, nakapag-yoga na siya sa tuktok ng bundok sa Bali, o baka gumigising siya araw-araw na may hawak na tsaa sa rooftop na napapalibutan ng mga pine trees. Sino ba naman ang hindi magiging kalmado kung gano'n ang lifestyle? Pero ang totoo, ang katahimikan nila ay hindi souvenir mula sa isang marangyang pamumuhay. Hindi ito galing sa travel o spa. Galing ito sa masalimuot na emotional work. Kadalasan, nabubuo ang titig na yan hindi dahil binigyan sila ng katahimikan ng mundo, ngunit dahil itinayo nila ito sa gitna ng kaguluhan. Taon ng tahimik na paghubog ng sarili, pagre-regulate ng mga triggers, pagtanggap sa mga discomforts, pagpapractice ng katahimikan, at pag-aaral kung paano hindi agad mag-react. Yun ang totoong dahilan kung bakit kalmado ang mga mata nila. Isa itong anyo ng panloob na estruktura, isang tahanang emosyonal na sila mismo ang gumawa, brick by brick. Hindi sila tumitingin mula sa isang mansyon. Tumitingin sila mula sa loob ng sarili nilang nilikhang katahimikan, mula sa malinaw at matatag na bulwagan ng kanilang psychological clarity. Number 3. Mabagal maglakad ang mga introvert. Mayaman siguro sila kaya marami silang time. Subukan mong panoorin ang isang introvert habang naglalakad sa mga pampublikong lugar at mapapansin mong may kakaibang luho sa galaw nila. Hindi sila nagmamadali, para bang pag-aari nila ang oras. Walang kaba, walang pressure, walang pakialam sa agos ng paligid. Sa isang lipunang umiikot sa bilis, ang ganitong kabagalan ay agad na kinokonekta sa pribilehiyo. Ang expectations ng marami ay yung mga mayayaman lang ang may ganitong lakad. Pero malayo ang haka-haka na yon sa katotohanan. Dahil ang mabagal na paglalakad ng mga introvert ay hindi dahil sila'y nagpapasikat, ngunit dahil sila'y may intensyon. Kadalasan tumatanggi ang mga introvert na makisama sa panik ng mundo. Hindi sila nagpapadala sa pressure ng validation. Hindi sila nakikipagkarera sa mga small talks at hindi sila basta-basta sumasabay sa lahat ng imbitasyon.
Ang galaw ng katawan nila ay refleksyon ng panloob nilang direksyon. Mabagal silang maglakad hindi dahil wala silang pakialam sa oras, ngunit dahil alam nila kung saan sila hindi dapat magmadali. Hindi sila nahuhuli, ayaw lang nilang maging maaga sa mga bagay na nagpapalubog lang sa kanila. Ang bawat hakbang nila ay tila nagsasabing, hindi ako tatakbo para sa mga bagay na walang kwenta. Kaya ang mabagal at kalmadong kilos nila ay hindi kayabangan. Isa itong flex na desisyon para protektahan ang kanilang enerhiya at mamuhay ayon sa sarili nilang panuntunan. At sa panahong lahat ay distracted at nagmamadali, ang ganitong uri ng pagkakabalanse sa sarili, yung presence na totoo ay sobrang bihira. Kaya ang akala ng marami ay mayaman sila. Pero sa totoo lang, ang yaman nila ay panloob. Number 4, tahimik ang mga introvert. Siguro mataas ang katayuan nila sa buhay. Kapag nasa grupo, madalas na pagkakamalang bigatin ang mga introvert dahil hindi sila nakikipag-unahang magsalita. Yung katahimikan nila ay may dating na parang sinadya, parang may ine-evaluate silang hindi alam ng iba. Minsan pa nga ang bulungan ng mga tao, baka boss yan, o kaya mukhang may kapangyarihan, hindi kailangan ng atensyon para maging importante. Pero ang totoo, hindi ginagamit ng mga introvert ang katahimikan bilang power play. Tahimik sila hindi para magmukhang malakas, ngunit para magtipid ng lakas. Tahimik sila kasi pinagmamasdan nila ang dynamics. Hindi sila agad sumasali sa ingay para lang masabing present. Sa halip, mas pinipili nila ang totoo kaysa sa malakas. Alam nilang kapag napilitan ka magsalita, nababawasan ang bigat ng mensahe. Kaya nag-aantay sila, nangangalap ng damdamin, tinatansya kung sulit ba ang enerhiyang ilalabas. Para sa kanila, bawat salita ay may kapalit. Kailangang tapat ito bago ipalipad. Hindi sila umiilag sa spotlight para magmukhang misteryoso. Ayaw lang talaga nila sa usapang walang laman. At oo, sa mundong obsessed sa pagiging visible at vocal, ang ganitong klase ng pagpipigil ay nagmumukhang high status. Pero hindi kapangyarihan ang gusto nilang ipakita, kapayapaan. At yun ang nakakatawa pero totoo. Ang tahimik nilang emosyonal na kalayaan, ang kakayahang pumili kung kailan makikinig at kailan magsasalita, ang siyang dahilan kung bakit iniisip ng iba na may tinatago silang otoridad. Pero sa totoo lang, ang pinakapinipili nila ay ang mga pag-uusap na may saysay. Number 5, bihira mag-post ang mga introvert. Siguro palagi silang nagta-travel. Kapag tahimik ang isang introvert sa social media, madalas agad itong napagkakamalang nasa isang lihim na adventure sila. Kapag hindi sila nagpo-post, iniisip ng iba na baka nasa eroplano na sila papuntang Europe o baka nagkakape na sa Paris o kaya ay nagbabackpack sa mga bundok na napapalibutan ng ulap. Ang default assumption, baka busy lang sila sa exclusive lifestyle kaya hindi active.
Pero ang totoo, mas tahimik pa dyan. Hindi sila wala sa internet dahil abala sila sa pangarap na Instagram life. Offline sila dahil mas pinili nilang maging present kaysa mag-perform. Ang mga introvert ay kusang lumalayo sa mga online spaces, hindi para magmukhang misteryoso, ngunit dahil puno na sila sa emosyonal, mental at espiritual. Habang iniisip ng iba na nagta-travel sila, ang totoo ay naglalakad lang sila sa isang payapang parke, nakikinig ng mga lumang kanta, nagsusulat sa kwaderno habang nakahiga, o tahimik na nakaupo sa sulok ng cafe at pinagmamasdan ng mga tao. Yung pagkawala nila sa digital world ay hindi dahil sa luho sa labas, ngunit dahil ito sa yaman sa loob. Hindi sila nagpo-post dahil gusto nilang magpamisteryoso. Hindi rin dahil gusto nilang magtago. Hindi sila nagpo-post kasi sobra na silang nakakita, nakarinig at nakaramdam. At nakakatawang isipin pero totoo, yung lalim ng pananahimik nila, yung pagtangging ikwento ang bawat segundo ng buhay, yun ang dahilan kung bakit akala ng iba may nangyayaring espesyal. At meron nga, pero wala ito sa isang 5-star hotel. Ang meron sila ay ang 5-star quality ng tahimik na pamumuhay. Number 6. Walang pakialam ang mga introvert sa opinyon ng iba. Meron silang aura na pangmayaman. May tahimik na rebellion sa paraan ng pamumuhay ng mga introvert. Yung tipong hindi nila kailangan ng approval para gumalaw. Hindi nila ine-edit ang ugali nila para bumagay sa paligid. Hindi sila ngumingiti para lang pagandahin ang awkward na sitwasyon. At kapag hindi sila naiintindihan, hindi sila nagkukumahog magpaliwanag. Sa paningin ng iba, mukhang asal ito ng isang taong mayaman. Yung tipo na may sariling mundo, walang kailangang patunayan at sapat na ang sarili para hindi makiayon. Pero ang totoo, hindi ito dahil sa pribilehiyo. Galing ito sa karanasan. Sa paulit-ulit na pagkakamisunderstood, sa pressure na mapagod kakasunod sa inaasahan ng iba, sa mga panahong para silang laging hinahatak sa direksyong hindi nila gusto, hanggang sa unti-unti binawi ng introvert ang sarili nilang enerhiya. Napagtanto nila na ang pag-aalaga sa imahe ay parang full-time job at napagdesisyonan nilang mag-resign. Ngayon, namumuhay na sila sa linya ng katotohanan, hindi ng paghingi ng tawad. Ang hindi nila pag-aalala kung tatanggapin ba sila ng mundo ay hindi kayabangan. Ito ay kalayaan. At oo, sa panahong uhaw ang lahat sa validation, ang ganitong emotional independence ay mukhang mamahalin. Pero hindi nila binili ang laya na yan. Itinayo nila ito. Sa katahimikan, sa mga gabi ng malalim na pag-iisa, at sa tahimik na desisyong hindi na nila kailangang humingi ng permiso para maging kung sino talaga sila.
Number 7, simple manamit ang mga introvert. Parang designer brand yung mga sinusuot nila. May kakaibang galing ang mga introvert sa pagpapaganda ng simple. Isang neutral na sweater, malinis na mga linya, subtle na textures, walang logo, walang sumisigaw na kulay, wala ring look at me energy. Ang meron lang ay presensya, restraint at tahimik na precision. Sa mata ng iba, ang ganitong klaseng minimalism ay agad na pagkakamalang designer wear. Akala nila may stylist sa likod ng kanilang bawat ayos, o kaya ay miyembro sila ng isang lihim na club kung saan elegance ang dress code. Pero ang totoo, mas simple at mas kawili-wili ang dahilan. Hindi nagpapaganda ang mga introvert para humanga ang iba. Nagbibihis sila para magtugma ang kanilang panlabas at panloob. Kadalasan ang paraan nila ng pananamit ay salamin ng kalooban nila. Malinis, tahimik at walang kalat. Iniiwasan nila ang maingay na mga trends, hindi dahil sa pagkahuli, ngunit dahil mas panatag sila sa consistency. At kapag pumorma, kadalasan ay dahil pakiramdam nila sila yon, hindi lang dahil gusto nilang mapansin. At ang nakakatawang irony, yung ganitong rooted at self-aware na style, yun mismo ang nagiging kaakit-akit. Habang ang iba ay habol ng habol sa mga bago, ang mga introvert ay naglalakad, dala ang kanilang tahimik na kumpiyansa. Hindi pera ang nagpapamukhang mamahalin sa mga damit nila. Ang bitbit nila ay dignidad. Walang desperation, walang ingay, at walang kailangang patunayan para malaman nilang may halaga sila kahit walang nakatingin. Number 8, hindi nagpapaliwanag ang mga introvert. Siguro importanteng tao sila. Kapag ang isang introvert ay nagsabi ng no nang walang kasunod na mga paliwanag o umalis sa isang party nang walang mahabang pakikipag-usap, madalas nalilito o na-o-offend ang mga tao. Sa mundong sanay sa over-explaining, ang maikli nilang mga sagot ay parang mayabang. Kaya ina-expect ng iba na aba, feeling VIP naman to, hindi man lang makapagpaliwanag. Pero ang totoo, hindi ito tungkol sa pagiging superior. Ang mga introvert ay natutong hindi kailangan i-express ang bawat nararamdaman sa lahat ng oras. Pagod na sila sa pagja-justify ng damdamin nila, lalo na sa mga taong hindi naman talaga nakikinig. Alam nilang ang sobrang paliwanag ay kadalasang nakakakuha lang ng sobrang panghihimasok. Kaya ngayon pinoprotektahan nila ang mga desisyon nila gamit ang kalinawan, hindi paliwanag. Hindi ito power trip, ito ay peace trip. Yung katahimikan pagkatapos ng kanilang no ay hindi pagiging passive-aggressive. Ito ay emosyonal na pagtitipid. Para sa kanila, ang emosyonal na lakas ay hindi dapat basta-basta inaasahan. Pinaghihirapan ito. At oo, sa paningin ng iba, parang suplado o mataas ang tingin nila sa sarili. Pero ang totoo, may hangganan lang talaga sila. May respeto sila sa sarili nilang kapasidad.
Hindi sila nagpapaka-untouchable. Ayaw lang nilang mapagod kakabigay ng paliwanag sa mundo para lang hindi mainis ang iba. At sa desisyong yon, tahimik nilang binabawi ang dignidad na buong buhay hinahabol ng marami. Number 9. Laging may hangganan ng mga introvert. Panigurado makapangyarihang tao sila. May kakaibang epekto ang matibay na boundaries ng mga introvert. Madalas itong nakakayanig sa iba. Kapag nagsabi sila ng no, walang kasamang guilt. Kapag pagod na, kinakansela ang plano. Kapag magulo na ang paligid, tahimik silang umaalis. At sa kung anong dahilan, ang ganitong katapatan sa sarili ay agad na pagkakamalang kapangyarihan. Para sa iba, yung ganyan ka-unavailable, siguradong nasa taas yan ng mundo. Pero para sa mga introvert, ang boundaries ay hindi tungkol sa pagiging dominante. Ito ay tungkol sa kaligtasan. Ang matagal na pakikihalubilo ay hindi lang nakakapagod, nakakalason ito. Kaya itinayo nila ang isang pamumuhay kung saan hindi nila kailangang magpaliwanag kung paano nila pinapangalagaan ang sarili nilang enerhiya. Hindi dahil sa sila'y makapangyarihan, ngunit dahil nasaktan na sila dati. Ang sobrang stimulation ay sumira ng kanilang mental clarity. Ang pagpi-please sa lahat ay winasak ang tiwala nila sa sarili. Kaya ngayon malinaw ang linya, hindi para magyabang, kundi para protektahan kung anong natira. Ironically, ang ganitong integridad ay talaga namang kahawig ng kapangyarihan. Kasi sa mundong puno ng mga taong nagbe-bend para lang magustuhan, ang isang taong nananatiling matatag ay parang untouchable. Pero hindi umakyat sa taas ang mga introvert. Tumigil lang silang bumaba sa mga lugar kung saan paulit-ulit silang nilulunod. At number 10, mukhang walang pake ang mga introvert. Siguro para sa kanila, sila ang nasa pinakataas. May kakaibang katahimikan sa paraan ng pagre-react ng mga introvert o mas tama sa hindi nila pagre-react. May chismis sa paligid, tahimik lang ang mukha nila. May awkward na silence sa kwarto, hindi sila nagmamadaling punuin ito ng mga salita. Kaya ang dating nila sa iba ay wala silang pake. Cold, mataas ang tingin sa sarili, may mga bumubulong pa. Feeling siguro niya, siya lang ang matinong tao rito. Pero ang totoo, mas simple at mas malalim ang dahilan. Hindi mukhang unbothered ang mga introvert dahil wala silang emosyon. Mukha silang unbothered kasi tinuruan nila ang sarili nilang huwag basta-basta maglabas ng enerhiya. May filter silang nabuo sa pagitan ng stimulus at reaction, isang panloob na kalasag na nagbabantay sa emosyon at konsentrasyon nila. Hindi nila sinasalo ang bawat kaguluhan dahil nilinis na nila ang loob nila, yung gawaing emosyonal na iniiwasan ng karamihan.
Ang filter na yon ay hindi kayabangan, disiplina yon. Isang klase ng emosyonal na sining na hinasa sa katahimikan. Yung hindi matinag nilang aura, hindi yon pagpapanggap. Bunga yon. Bunga ng maraming taon na pagiging sariling anchor sa gitna ng magugulong silid. Kaya kahit mukhang suplado o superior sila sa paningin ng iba, ang totoo ay hindi sila nasa taas ng kahit sino. Nasa kaibuturan sila ng sarili nilang katahimikan. Madalas nami-misread ang mga introvert dahil iba ang galaw ng kanilang enerhiya. Hindi ito naghahabol, hindi ito nakikiusap, hindi ito nag-overgive o nagpapakitang gilas. At sa isang mundong obsessed sa pagpapakita, ang pagtanggi na umarte ay nagiging simbolo ng karangyaan. Pero ang meron sa mga introvert ay hindi pera. Emosyonal na minimalism ang dala nila. Tahimik na isipan. Isang bihirang desisyon na mamuhay paloob sa panahong puro sigaw palabas ang uso. Mukha silang expensive, hindi dahil sa mga branded na gamit, ngunit dahil ito sa kanilang branded na mga boundaries. Hindi dahil puno sila ng status, ngunit dahil pinili nilang i-curate ang sarili nilang kapayapaan. At yan ang uri ng yaman na hindi nabibili. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na to. Shoutout kay Manika Ayak. Sabi niya, "Thank you, Sir Eypii. Kung wala yung mga content nyo, maraming introvert ang hindi kilala ang sarili nila. Buti na lang nandyan kayo. Thank you, sir." Sabi naman ni Luna, "Kung sino ang makakatanggap ng dark and cold side ko, siya lang ang pwedeng makatuklas ng light side ko." At ayon naman kay Paul Eliakim Saldoga, wala nang hihigit pa na mas delikado pa sa taong tahimik na marunong magbasa ng taong nasa paligid niya na parang libro. Tahimik pero matalas kumilatis at bawat galaw ng tao nabibilang at nakalkulado. At shoutout din kila Marie Delight Worker, Annalyn Granada, Dennis Aransanso, Ramlat, Sabotahe Rap Vlog, RJ Mera, Pax Tumulak, Catalina Ocampo, Kati, at kay Jano Suba. Maraming salamat po sa panunood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to. At pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share to sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakaka-subscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na tunay na matalino yung mga taong introvert na madalas late mag-reply? Panoorin mo sa video na to.